Totoo ba ang Pilipino ayaw na maging Pilipino at ayaw na dito sa Pilipinas? Dahil sobrang hirap ng buhay sa Pilipinas, sa taas ng presyo ng bilihin, pagtaas ng presyo ng kuryente at internet, ang bigas nga hindi pa rin 20. Dami kong tawad, di ba? Mga 10,000. At ano ang ginagawa ng isang kumpanya na to para ibalik ang pagmamahal ng Pilipino sa Pilipinas? Watch until the end. Maraming Pilipino ang nagsasabi, mahal nila ang Pilipinas. But real love goes beyond words. At sabi nga ni Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay masahol pa sa hayop o malansang isda.
Damn!
Huwag mong literalin ha, di ka naman siguro malansa. Siguro maasim lang. Statistics show noong 2023 na ang Pilipinas daw ang may pinakamataas na inflation rate, electricity, and internet kumpara sa lahat ng mga kapitbahay natin across Southeast Asia. Marahil ito ay gawa sa kakulangan ng infrastructure na karaniwan nagiging resulta ng korupsyon at politika. Kaya nga may kasabihan, Pilipinas, ang hirap mong mahalin. Kaya sa totoo lang, ang pagbabago ay dapat nag-uumpisa sa atin. At ito na nga ang sinimulan ng isang lokal na kumpanya na gumagawa ng mga sapatos na pwedeng ipagmalaki hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. At pinapaalala ng kumpanyang ito sa bawat isa sa atin na meron pang pag-asa ang mga Pilipino na magpunyagi hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Imagine that! Nagmahal na ang lahat pero sa kumpanyang to, mura pa rin. At ang pangalan ng shoe company na to ay Finn Cotton. At meron ng Finn Cotton na sapatos that best describes our love for country. Ang kulay white ay nagsisimbolo ng equality, ang kulay blue naman ay nagsisimbolo ng kapayapaan, katotohanan at hustisya na kailangan natin lahat ngayon. At ang kulay pula naman ay nagre-representa ng kagitingan at pagiging makabayan. Kaya naman ang goal ng kumpanyang ito na hindi lang ipagmalaki ang brand na ito sa mahal nating Pilipinas, kundi para na rin sa buong mundo. Balak nito makilala sa iba't ibang mga bansa at magbigay pa ng mga trabaho sa maraming Pilipino para di na nila kailangan makipagsapalaran at mga ibang bansa.
Nice.
Ikaw naman, paano mo magagawang baguhin ang sitwasyon ng Pilipinas? Simulan natin ngayon din sa pagpili ng tamang leader.
Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan!
Na hindi lang gwapo, maganda, o magaling kumanta at sumayaw. Kailangan mamili tayo ng mga leader na may isang salita. Yung tipong hindi pa bago-bago ang sinasabi, depende sa panahon. Dahil hangad lang naman natin ang mas mababang bilihin, mataas na sweldo, at maraming oportunidad. Ito lang ang paraan para ibalik ang tunay na pagmamahal ng bawat Pilipino sa ating Pilipinas. At ang pagpili ng tamang leader ay simbolo ng isang tunay na makabayan.
Mga kababayan!